Muli, magandang magandang hapon po sa lahat ng mga kamading. Shout out po sa inyong lahat. Kami po ay pinadalhan ng isda galing sa Barangay Dinahican. Shout out sa mag-asawa ni Giovanni at ni Balingit. Ayan. May padala po silang isda dito na tulingan. Akin pong isasaing. Dito ibababad ah. Kukuha ka pa ng isang pagbababada ng salay.
So, sa itim na po niya salay. Yung nado doon, kakaunti ang tubig.
May lamang graba yun. Dalawa, tatlo naman ito doon, di ba ka? Ilahat ko na dito. Ayan, maraming maraming salamat po sa biyaya. Galing po Dinahican ng aking irog. At padala po ito sa amin ng mga kasuyo. Wow, may salmon. Ayan, may pamprito po akong salmon. Ibababad ko po talaga po ito naka-cooler. Ayan po, biyaya po ni Kamading. Ibababad ko po muna at ito'y naka ano sa cooler. May buraw po, may talakitok, at saka po salmon.
Kapag ka po yung aking mga pamangkin ay nagpadala dito, ayun po ay may kapalit. Sa linggo magluluto ako ng kamuting kahoy na dahon, talbos. At yun po ang gusto ng mga Bicolano. Yun, Bicol po ang bianan ni Giovanni. Gusto po nila yung nilaing na kamuting kahoy na talbos. Ayan po. Marami po akong pamprito, may pangsaing, may pang-ihaw. Sariwang sariwa. Frozen po siya at siya po ay naka-cooler. Oh. Ay, yung pagbababadan, ba't di ka pa nagdala sa pagbababadan na yun? Isang timbang na yun.
Ay, doon sa graba naman, aray, ito may tubig naman.
Wala, wala tubig. Ibinubo ko.
Ah, ibinubo mo na. Ay, alin timbang dadalhin doon? Wala namang kot, mila.
Dalawang timbang na roon. Alisin mo yung kulay green. Mag-iihaw po si Kamading. Ayan po. Ayan po, sariwang sariwa. Ayan. Talakitok. Nabasa na ako. Ayan po ang salmon, oh, salmon. Salmon. Ayan po, burubuto.
Ay, sorry, iba ito. Ito. Hindi kakalag-kalag yan. Ha? Teka, tako ka magko pang hiwa-hiwalay.
Nakakalag na. Ano, kumalag na. Tatatlo na. Ayan. Tapos ay putol-putol na. Saan ka mag... Yeah. Maganda pagkayelo. Ang dadalawa lang hindi ang magkadikit. Kalahati lang nito pagbababagan. Kahit kaunti lang, han eh. Bukas na may itatanim din.
Oo.
Ililipat na rin yung kanilang iyon.
Ba, oo.
Piprito natin ang salmon. Ayan po. Nililinisan na po ng irog ko yung isda. Ako po ay magsasaing at ihahalo ko sa linggo sa talbos ng kamuting kahoy para makapagdala naman ako doon ng malaking Tupperware na kamuting kahoy. Ginataang kamuting kahoy. Tama-tama, may mga siling hinog. Muli, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo. Ingat po tayo palagi. I love you all. Papalang-palangin na po ito.